Ah, siguro po trabaho naman po talaga ng mga oposisyon na sila ay um, mag ah, object kung sila may nakikitang mga issue. Pero sa palagay po at sa tingin ng pamahalaan at lalo-lalo na po ng D B M, sinasabi po natin ang budget, lalo-lalo na po sa unprogrammed ah, appropriations, ay na kinakailangan po. Lalong-lalo na po ito. Hindi po ba nagkakaroon po tayo ng sinasabi natin magkakaroon ng pag-deplete ng funds ng N D R R M dahil sa maraming nagiging kalamidad sa ngayon. Sa ngayon po, kapag ka po na-deplete yan at na, naubos na po ang contingent funds, dyan po naman kukuha sa unprogrammed uh, appropriations mula sa SAGIP. Kaya po, tandaan po natin, kahit po ito ay nasa unprogrammed appropriations, iingatan po ang budget na to at hindi naman po agad ito mailalabas para katakutan nila at sasabihin magiging pork barrel lamang. Ngayon po, sabi nga natin, ang Pangulo mismo ang nagpapaimbestiga patungkol dito sa mga maanumalyang paggamit ng pondo para sa flood control projects. Mas lalo pong pag-iingatan ng Pangulo ang uh, budget na ito para po mas maging maganda at hindi malustay ang pera kung saan-saan.